Ito mga boy, para
Uy!
Ah, mga boy.
sa one hundred fifty pesos.
one hundred fifty.
Oh.
Bilangin nyo. three plus four,
Hmm.
four.
Hmm.
Seven.
seven plus two,
Nine.
Nine.
Oh.
nine. three plus four
four, nine.
Oh.
plus two, nine.
Oh.
nine.
Yan. nine yan. nine to.
Hmm.
Ngayon, ang gagawin nyo dyan para sa one hundred fifty pesos, kumain kayo ng tatlo.
Hmm.
Kailangan ang bilang niyan, nine
Siyempre.
nine.
pa rin.
Panay nine.
Ah.
Ah, uh, diba, kunyari, kinuha ko itong tatlo.
Ah.
Hindi ko na ibabalik. Basta nine pa, nine pa rin yung bilang.
Kailangan lahat ng sulok, lahat ng bilang.
two, four,
Ah.
Oo, oh, nine pa rin ang bilang.
Pangrus.
Ah.
Ah.
Pwede kahit saan bumawas.
Sige, sige, sige.
Kahit saan ka bumawas dyan.
Sige, sige.
Eh.
Okay.
<clears throat> Again, again, team.
Bumawas ka ng tatlo, ha?
Oh, di ba kakainin na?
Ah.
Oh.
Hmm, may bawas, bawas, babawas lang.
Okay. Ah, isa.
Isa.
Dalawa.
Tuto.
Ano?
Tatlo. O, bilangin mo.
Oh.
one, two, three, four, five, six, seven.
Kulang.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Five, six. Eh, ay!
Oh, mali, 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 mali.
Hmm,
Mali, mali, mali.
Ako, ako, ako.
<laughs>
sige, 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 sige.
Kailangan magiging nine na.
Oo. Nine.
Lahat, lahat daw ng bilang.
Lahat ng bilang, nine. one hundred fifty.
Ah, kasi ito. Ako, ako daw ah.
Tatlo lang kukunin. Hindi siya ipapalit, kukunin lang.
Oo.
Kakainin nga eh.
Yun nga, kunyari, kakainin.
Tatlo kukunin ha.
Oo.
Oh.
Ano?
Dalawa.
Dalawa.
Two, three.
Ano?
Oh, okay.
Tatlo.
Hindi, bilang, bilang.
Bilang.
Ah, bilang, bilang.
One, two, three, four, five, six,
Ganun din.
Five, six, seven.
seven, eight.
Ganun din eh.
Eight lang dyan, sira ka na eh.
One, two,
Paras lang tayo eh.
Ayan.
three, four, five, six, seven, eight.
Oo, ah, ako na. Para
<clears throat> Okay, okay,
Oo, ako
makakain na kayo.
okay.
pa, ako pa, ako pa. Ba?
Okay, diabot, diabot.
Hindi mo rin masasagot yan, boy.
Ba, hindi ba?
Hmm, sige.
Hindi, may, may pilit pa ako.
Eh, ito, mga ang guhit eh, magaling sa saging ito eh.
Oo nga.
<clears throat> Oh.
Gorilla eh.
Hindi, gorilla, boy.
Bilang, bilang, bilang.
Mali pa rin yan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Mali pa rin.
Eight na naman.
Wala na.
Hmm, mali ka, mali.
Ba,
Ay,
O, ako.
dapat dalawa lang
hindi, si Pito, si Pito.
O, kanya.
babawas, boy.
Ah, ganito ha, o.
Oh.
Ang dami naman eh.
Oh, si Pito, si Pito.
Eh, hindi nga, alam niyo.
Hindi naman malakas naman ito eh.
Ah, hindi alam ni Pito.
Malakas na kumain to eh.
Malakas kumain, oh, malakas mga sar.
Okay, game Ito. Apat.
Oh.
O, apat ha.
Oh.
Hmm.
Kukuha ko na isa.
Ah, tama pala yung ginawa ko kanina.
Kunyari, kain mo yan ha.
Oh.
Oo, oh, kain ko na to.
Lalagay ko to.
Oh.
Bilang.
Bilang mo.
One, two, three, four,
one, two, three, four, five, six.
Seven, eight.
seven, eight.
Eight.
Oh, kulang eh.
Oh, kulang na isa.
Oh.
Anong kulang?
Hmm.
Ah.
One.
One, two, three, four, five,
Four.
Five, six,
six,
Seven,
seven,
seven, eight.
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 Oo nga, kulang.
Oh, wala isa.
Dito yan. Oh, nine.
Hmm.
Nine.
Oh, nine.
Oh, bilang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Seven, eight, nine.
Oh, kain.
Oh, sampu. Ha, makain
Kain.
Oh, bilang.
isa.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Oh.
Oh.
Oh, pataas.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Nine.
Oh.
Oh, yun.
May kakainin ng isa ha.
Tama na. <laughs> Oh, oh.
Oh. Ah, oh. Ngayon, ang gagawin natin. Maglalagay ulit ako ha. Oh.
Oh.
Oh, maglalagay ako ng isa. Oh.
Dalawa.
Kain.
Hmm. Bilang.
Bilang.
Okay.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Nine.
Oh, oh, bilang.
Hmm. Go.
One.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
three, four, five, six, seven, eight, nine.
Nine.
Oh.
Ha?
Wow,
Ah.
Isa pa, isa pa
Ah.
Ah, may
isa pa.
mapapalo.
isa pa, may isa pa, may isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
Oh.
Oh.
Ito, oh. Nalagay ko.
Hmm.
Tapos kain.
Hmm.
Nine.
Oh, bilang.
Tatlo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Oh,
Oh, oh.
Ah, pag ganun pa, pag ganun pa.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
three, four, six, seven, eight, nine.
bilang.
Ah!
Tatlo. Yay!
<laughs> Tatlo ah, tatlo.
Ayun na, tatlo.
Si tatlo.
Yay!
Para sa agay.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ano ba yun?
<laughs> Oh, ano?
Ganun na, ganun yun eh.
Ang lupit ang bilang mo, pare.
Nine, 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 lahat yun eh.
Oh, mat sabihin, matalino ka sa math, pare.
Oo, oh, walang kukuha.
Oo, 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 oo.
Oo, oh, walang kukuha. Eh, sinasabi ko na eh.
Tingin,